Yun mga kailaw, para hindi na po kayo mahirapan, malayo po kayo, kayo na lang po mismo ang umorder ng parts para makasave na rin po kayo sa gastos. Yun mga kailaw, ito po yung sinasabi ko sa inyo, kakabitan ko po ng igniter balas kasi tinesting ko na po ang bulb niyan eh. Okay naman ang bulb niyan. Ang naging sira po kasi niyan, ito mga kailaw, igniter balas. Ang nangyari po kapag sinaksak ko po ito, pumuputok po siya. Tapos tiningnan ko yung igniter niya, pagtingin ko sa likod, ganyan po ang nangyari sa kanya. Halos marami pong sunog. Ngayon, kinabitan ko po siya ng igniter balas. Nag-request po ako sa kanila. Ito po yung dinala sa akin. Yung ikinabit ko po yan, ganun pa rin. Nag-automatic pa rin ditong ino-on ko na yung lamp. Pag binabak ko siya, hindi siya umiilaw. Tapos titingnan ko ulit ang lamp, nag-automatic off po siya. Ngayon, yung in-order ko po ng pinakita ko sa inyo, ito po yung picture, yung tig-vlog ko po nakaraan na umorder po ako ng package, bulb saka igniter. Yun na po ang igniter na na-order ko po. Yung bulb na ikabit na natin, ito na po yung igniter niya, ikinabit ko na po siya. Mga kailaw, i-power on na po natin. Sana good. Power on na po natin. Gumana na po ang mga blower. Ano na po ang lamp. Waiting lang po tayo. Antay lang po natin. Kapag nawala po kaagad yan, ibig sabihin good yun, gumana po siya. Pero kung tuloy-tuloy po nag-zero na hindi, hindi pa rin umiilaw, sira po siya. Pero ito kapag ayun, nag, ano na agad, nag-resetting, success daw po. Ibig sabihin good po yan. Gagana na po ang bulb natin yan. Antayin lang po natin. Waiting lang po tayo konti. Silipin natin. Ayun mga kailaw, may nakikita na po tayong tanda na umilaw na po ang bulb niyan. Teka lang, antay lang natin. Waiting ng konti kasi meron po yung parang reset niya. Yung ano po niyan, lahat po ng mga motor po kasi dinadaanan niya. Nakalagay okay, dimmer okay. Lahat po yan. Antay lang natin. Ayun. Yun mga kailaw, good. Yung kinabit po natin igniter, okay po siya. Gumana po. Kaya igniter lang po talaga ang nasira po sa kanya. Good pa naman ang bulb niyan. Ayan o.
Ito kailangan po natin ibabad ng ano para ma-sure po natin kung hindi siya bibigay. Kailaw, uh, sinishare ko po ito sa aking mga na-experience at nalalaman about dito sa Beam two thirty. Yung nalaman ko pong experience dito, ma-share ko naman po sa inyo para pare-pareho po tayong may alam. <laughs> Yun mga kailaw, uh, thank you for watching and God bless.